Yan, good morning. Good morning mga idol. Andito tayo ngayon upang saksihan ang isang pagpupulong
Kasi, oo. Kasi hindi kayo marunong mag-online. Hindi kayo marunong mag-online.
ng kandidatura dito sa lungsod ng Makati.
Di ba? Kaya hindi kayo nabigyan ng Makati Self Card. Ano gagawin natin solusyon, Nay?
Welcome po muli sa ating channel mga idol.
Yung lahat ng marunong mag-online, dito kayo.
Kung muli inyong lingkod, si Boyet, ay bumabati isang magandang hapon.
O yung hindi marunong mag-online, dito kayo. Gagawa tayo ng one-stop shop. Pagpunta mo doon sa City Hall, nanay, kukuha ka doon ng Makati Self Card mo, lahat ng kailangan mo. Pag uwi mo, meron ka ng yellow card. Di ba po? Ay, pag naupo ang ating mayor, isang araw na lang po yan. Ay. Isa po sa binabat. Meron akong green card kay Mayor Nancy eh. Isa po, hindi ko na pakatagalan. Isa po, nabanggit kanina ni Kagawad Nepi Ramboyon na tungkol sa solar. Ngayon, ang multipurpose ng Barangay Pinagkaisahan, ang NIES, ang San Jose, at iba pang government building, lalagyan natin ng solar panel sa bubong.
Hindi tayo nakaabante sa harap para mapanood natin yung mga nagsasalita dahil
So, ang mga kuryente, konti na lang ang babayaran sa Meralco o Meralco pa ang bibili ng kuryente natin.
wala tayong mapwestuhan.
Ngayon, sa lahat ng building na sinabi kong yan, maglalagay tayo ng libreng charging station ng mga e-bike. Para pag kayo naubusan ng kuryente, hindi nyo na itutulak yung motor nyo pauwi ng bahay. Okay po ba yun? Okay. Isa na lang po. Nakikita nyo po yung mga kawad. Isa, kawad. Ang pangit tignan. Ang Makati Avenue, ganyan din dati. Pero ngayon, napakalinis na. Mamaya, sasagutin ko yung tanong nyo kung ano ang ginawa. Okay. <laughs> Pakikilala ko na lang po ang aking mayor. Madaling lapitan, mabait, lahat kakampi. Siyempre, kailangan niya ng masasandigan na kakampi. Siyempre, matipuno, hindi lang mga kwan, pati sa pamumuno sa gobyerno, magaling, Vice Monsour del Rosario. Ang katunggali po ni Congressman Vincent Sese ay pinsan ng asawa ko, Stella Almario. Ang sabi ko, kumpare ko to. Di ba? Pinsan mo lang yan. Kaya ang iboboto mo, Vincent Sese para sa Kongreso. Papakilala ko lang po yung ibang mga kasama ko.
Si ang matanda, pinakamatanda sa amin, Vice President Jojo Binay. Kasi na, hindi po pinsan.
Ay, sorry, sorry.
Ang kasing itim po ni Vice President Jojo Binay, Kagawad, Teacher Levi Rambuyo. Ang ate ng ating congressman, Badet Sese. Ang anak ng Barangay Pinagkaisahan, Ruth Tolentino. At ang aking kaibigan, ang anak ng Guadalupe, Batang Guadalupe, Jeff Yabut. Ay, Jeff Baluyot pala! <laughs>
Kamali, nagkamali.
Ako po si Engineer Mario Echanova, kay Super Mario, Super ang Servisyo. Salamat po!
Kamali, nagkamali. <laughs>
Ibig niya pong sabihin, Jeff Baluyot.
Yun.
Ayun. Narambol eh. Numeros, ano bang number mo, Cons? Numero 7 sa inyong balota, Mario Hechanova. Yun. Eto na po, ibibigay naman. Nahuli po yung ating mga binibini. Mga binibini ang mga nahuli ngayon. Papakilala ko po sa inyo. Galing lang po to sa kabila. Kapitbahay niyo po. Tatlong terminong naging kagawad, naging barangay captain, galing sa pamilyang magaling, galing sa pamilyang Sese. Kapatid po ang ating congressman. Bibigay ko na po sa inyo, Konsehal Badet Sese.
Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Siyempre, salamat dito sa nagpahiram sa ating bahay. Pamilya Ributon, maraming salamat po. Sa dami unang sinabi nila, ako po, konti lang ako magsalita talaga dahil moron trabaho po ako. O, three-termer kagawad, naging kapitan po. So, yung mga naging programa ng Guadalupe Nuevo, nagkaroon ho kami na pinagpatuloy ko po yung programa ng aking tatay na si Kapitan Sese, yung CCTV. Hanggang naka-phase 3 ho kami, almost 179 po ang na-install na CCTV ho para ho sa Guadalupe Nuevo, para ang sinasabi, proteksyon para ho magabayan ng mga kabataan at mamamayan ng Guadalupe Nuevo.
Vlogger tayo eh.
Sumunod po, naglagay ho tayo ng public address sa Guadalupe Nuevo.
Cons Levy, ilan ang ano natin ang public address? Hindi, I think siguro mga 100, 100 to 70 plus ang nailagay.
Yan mga idol.
Kasi ho, nung kagawad po ako,
Talagang, siyempre ang tao mamimili kung sino kanilang iboboto.
sa health and sanitation, umiikot ho kami. Ginagamit ho namin yung sasakyan para mag-announce. Kaya ho naisip ko po na magkaroon ng public address. Sumunod na po, naglagay ho ako ng katulad ng nakikita nyo, solar. Para ho kahit papano, pagdating ng disaster o may pagka brown out, di ba? Uso ho yung panahon ho namin na brown out. So at least may ilaw ho ang Guadalupe Nuevo. Kaya po kami naman po ay nakikiusap sa inyo na sa darating na May 12, syempre wag ho natin pababayaan ng Team Una, lalong-lalo na ating Mayor Nancy Binay, Vice Monsur Del Rosario, at syempre itong kapatid ko si Congressman Vincent Sese. Ang sabi nga ni Vice Monsur, May 11 siya, di ba? Si Sen Nancy po, si Mayor Nancy, May 12. Ang numero ko, May 12, Our Lady of Guadalupe. Oo naman, May 12, number ko. Hindi nga, numero ko. Ito ang gulo ni Cons Mario. Muli ho, maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat.
Ang inyong muse, ika nga, anak ng pinagkaisahan, tatlong termino na naging konselor. Ito na po, ibigay ko na. Konselor Ruth Tolentino!
Dito ako banda sa unahan para makita ko kayo. <laughs> Magandang hapon po sa inyong lahat. Siyempre po sa inyo, sa may-ari ng tahanan na si Riboton Family, na binigyan niya po kami ng pagkakataon na magamit ang kanyang tahanan sa araw na ito. Maraming maraming salamat po. At syempre sa ating Mayora Nancy Binay, sa ating Vice Mayor Monsur de Rosario, at sa ating Congressman Vincent Sese, at sa kasamahan kong konsehal. Sa inyong lahat po na nandirito, syempre yung Wakis family, sa inyong lahat, sa mga senior citizen, magulang at kabataan, magandang hapon po. Siguro po sa haba-haba na ng kwentuhan, marami na hong nasabi. Siguro ngayon po ay gusto ko lamang kayong pasalamatan dahil ho, lagi nyo naman po dito sa Barangay Pinagkaisahan, lagi nyo po tinatangkilik at sinusuportahan ang Tolentino. Kaya maraming maraming salamat po. Ngayong hapon, gusto ko rin po ipaabot sa inyo na Sa mga, kasi ako ay widow. So, sa lahat naman po, ang programa naman namin na sususugan ni Ate Badet Sese ay magkaroon po ng widow men and widow women. Yung mga maagang mga bata na maagang nagkaanak ng nagkamali ng landas, yung mga solo parents, yun po ang bibigyan naman namin ng panahon ng ating nakasama si Konsehala Badet Sese. So sa inyong lahat po, hindi ko na pahaba-habain dahil ito na po yung comment ng ating Mayora Nancy Binay. Maraming maraming salamat po at magandang hapon.
Okay, eto na. Ang pinakahihintay niyo lahat. Ang gusto ninyong marinig. Galing po sa ating mahal na Vice President Jojo Binay, ang kanya pong panganay na anak. Nagsilbi po sa Senado ng siyam na 12 years.
Yan mga idol.
Ngayon po, pagsisilbihan niya tayo bilang punong lungsod. Ang serbisyo niya po, hindi lang po better. Ang serbisyo niya po ay the best! Ang susunod na mayor ng Makati, Mayor Nancy Binay!
Magandang hapon po sa inyo lahat at maraming salamat. Tapos na ho ako dahil sinabi na nilang lahat. Wala na ho ako masasabi. <laughs> Nabanggit na nilang lahat. Hindi, joke lang. Well, unang-una po, magandang hapon po, Barangay Pinagkaisahan. Good afternoon po sa inyong lahat. Siguro papakilala ko na lang ho yung sarili ko. Ako po, si Nancy Binay. Ako po ang panganay na anak ng ating dating Vice President Binay, dating mayor po ng Makati. So, si Mayor June po, tsaka si Mayora Abby ay ako po ang kanilang ate. Nagsilbi ho tayo for 12 years sa Senado at hindi ho yan mangyayari kung hindi po ako tinulungan ng taga-barangay Pinagkaisahan. So maraming, maraming salamat po sa inyo. Dahil ilang buwan na lang ho, magtatapos na ho ang termino ko bilang senador na galing sa Makati. Alam nyo, sa Senate ho, napaka sarap pakinggan pag tinatawag po ako sa floor at sinasabi nilang Senator from Makati. Diba? So at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kanina ho, nung nakaupo kami dito, nakita ko parang may tatlong babies po na nandito kanina. So ako din po ay isang ina. So, apat po ang anak ko, meron ho akong kambal. Yung bunso ko po ay kambal na identical twins po sila na nung baby po sila, ang tinatandaan po ng aking ama, hindi ho yung mukha ng anak ko, kundi yung mukha ng nag-aalaga sa kanila.
Dahil sobra ho silang magkamukha. Kaya ho, bilang isang ina, alam ko ho yung hirap, gastos, lalong-lalo na yung sa akin nga ho, yung bunso ko, kambal, times 2 lagi ang bili ko na gatas, diaper, yung mag-aalaga.
Yan mga idol, ganyan karami ang supporter ng ating bagong mayora na tatakbo dito sa lungsod ng Makati.
Kaya nung nandun ho tayo sa Senate, naging bahagi ho tayo na nagpasa ng extended maternity leave at kasama na din ho dun sa extended maternity leave, pati ho ang mga ama. Dahil ngayon ho, uso na na dapat nag-aalaga na rin ang mga tatay ngayon at hindi na lamang ang mga nanay. Kaya ho, pag tayo pinalad at makaupo dyan sa Makati City Hall, isa din ho yan sa tututukan natin kung paano ho tayo makakatulong sa mga nanay at tatay, di ba?
Yan, bueno mga idol ha.
So, kung ano pa ho yung mga bagay na pwedeng ibigay natin, whether assistance, ewan ko kung pwedeng ano, pag nanganak sa, pag bagong panganak, baka may free diaper.
Pansamantala tayo magpapaalam at meron pa tayong ibang pupuntahan na kukunan natin ng view. O ito pong muli, inyong lingkod, Jiboy. Samantala nagpapaalam hanggang sa muli. Paalam!